Naghain na ng kanilang Certificate of Candidacy ang mga panlaban ng Team Malayang Cabanatuan Partido Unang Sigaw sa lungsod ng Cabanatuan nitong October 7, 2024. Kakandidato bilang alkalde ng lungsod ng Cabanatuan si Vice Governor Emmanuel Antonio Umali kasama si dating 3rd District Board Member Nero Mercado bilang Vice Alkalde. Naghain na rin ng COC sina Gabriel Gabe Caling, Ariel Severino, Micah Cabling, Christian Rivera, Ludy Luy, Ambot Del Mundo, Kapitan Reggie Gonzales, Tony Gioketo, Norjan Castillo at Janjan Cecilio bilang mga kagawad ng Sangguniang Panlunsod ng Cabanatuan. Suportado ni incumbent Governor Oyie Umali, Engineer Lemon Umali na lalaban din sa pagka-vice gobernador ng lalawigan ng Nueva Ecija at dating board member JRBN Ilagan ang mga nabanggit ng mga kandidato sa kanilang paghahain ng COC. Bago naghain ng COC ang Team Malayang Cabanatuan, ay dumalo muna sila sa isang banal na misa na pinangunahan ni Reverend Father Benji Javier sa Santo Niño Chapel, Kapitan Pepe, Cabanatuan City. Bitbit ang mga karanasan sa larangan ng serbisyo publiko, prinsipyo at dignidad ng Team Malayang Cabanatuan ay handa silang harapin ang hamon na lumaban at manalo para sa pagbibigay ng serbisyong makatao at may malasakit sa lungsod ng Cabanatuan. Nagpahayag naman ng mensahe si Vice Gov. Doc Anthony Umali sa mga Cabanatueño.
Mga Cabanatueño, buong puso po kaming dumudulog sa inyo at humaharap sa inyo sa tulong ng Poong Maykapal. Narito po kami tumitindig at humaharap sa inyo at nag-aalay ng paglilingkod. Ang tanging bitbit po namin ay maglingkod ng tapat para sa inyo. Ialay po sa inyo ng malaya ang lungsod ng Cabanatuan.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaraga nag-uulat. Para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.